Kamusta, mga kasamurayan? Panoorin natin ang buong video na to para malaman natin kung paano ginawa ang ganito kaangas na magnesium mags. Kailangan muna natin itong lihain upang maiwasan natin ang magiging pangit na resulta ng ating pintura. UCH 210 Surfacer naman ang ginamit nating primer upang kumapit ang ating pintura. 2K04 naman ang surfacer ang pwedeng gamitin kapag kayo ay mga naka-drum brake. At isang dangkal naman ng distansya kapag tayo nagpipintura at layer by layer lang ang pag-apply nito. Flat black naman ang ginamit nating base color upang mas ma-enlighten natin ang ating magnesium color. At magnesium naman ang ating top color na ginamit. Layer by layer pa rin ang pag-apply natin upang maiwasan natin ang pagtulo ng ating pintura ay isang dangkal na distansya ang ating layo. Two coatings nga pala ang ginawa ko dito at 10 to 15 minutes naman ang interval time nito, mga kasamurayan. Para ma-achieve naman natin ang matte o flat finish na outcome nito, gumamit tayo ng 128A clear. Bali 3 coatings ang ginawa ko dito, 15 minutes naman ang interval time nito para ma-achieve natin ang matte na matte na finish outcome nito. At ito na ang final result ng ating magnesium mags na matte finish outcome gamit ang Samurai Paint. O diba? Napakaangas!